Paano po kayo na-invite? Ayan. Paano po kayo na-invite at of course, bakit ninyo po na sineryoso yung industry natin ng MM sa MLM?
Okay, so that time I was an employee. May nakapag-invite lang sa akin, isang high school graduate. Kumbaga, pag-invite pa lang, hindi nakapani-paniwala kasi yung hitsura ng taong yon. Ang sabi niya kasi sa akin, pwede kang yumaman dito. Alam mo yung tipong, oh my God, paano ko yayaman sa taong nag-invite na to? Kung i-judge ko siya doon sa itsura, sabi niya man sa akin, ma'am, wala namang mawala, tingnan mo lang. Sabi niya sa akin. So, that time kasi, parang nakaramdam na ako ng bagot sa buhay or parang naiinip na ako bilang mahirap. Kasi my first motivation talaga para tumapos ng kurso is para yumaman. Para yumaman, okay? So, nangarap ako yumaman dahil lang doon sa na-witness ko yung kahirapan, yung makita ko yung nanay kong umiiyak. Yun, so that time, sabi ko, baka ito na yung pagkakataon. So, hindi ko siya ginajudge bilang siya personal kasi kung i-judge ko siya, hindi ako sasama eh. So, sinubukan ko siyang pumunta doon, makinig kasi ako naman kasi talaga parang gusto kong mag-open. Baka marami pang opportunity na kung saan hindi ko nakikita dahil nga nakafocus ako doon sa trabaho. So, sumama ako, ayun, umupo, <laughs> tinabihan para hindi maka-eskapo, no? Takot ata siyang takasan ko. So, umupo ako. Then, nag-talk yung taong yon. Siya pa yung speaker, ha. Napakagaling niya. Napakagaling niya na kung saan na-deliver niya na tama yung presentation, which naintindihan ko yung concept ng business. So doon na ako ngayon, nabaling na yung attention ko doon sa concept ng business, hindi na doon sa mismong nag-invite sa akin. Kasi pag na-focus ako doon sa itsura ng nag-invite sa akin, hindi talaga ako magjo-join. <laughs> Pero since sabi ko, ang ganda ng concept, kung gagawin ko siya, possible talagang yayaman. So nandun yung naisip ko. So sabi ko sa isip ko, since tumagal ako ng 15 years, bakit hindi ko susubukan isang taon, dalawang taon, tatlong taon? Baka naman ikakayaman ko na. Kasi for my 15 years, sobrang nababaon ako sa utang talaga. Kasi alam naman natin tayo mga Filipino, kahit alam mo yon, kahit may asawa na, sumusuporta pa rin tayo sa magulang natin. Lalo na pag tayo yung nakikitang may trabaho, parang obligasyon nating tumulong sa mga kapatid na walang trabaho, yung naghihirap sa buhay. So, nandun yung gano'n na parang desperate akong yumaman kasi kung ang sweldo ko ay limited lang, limited lang din yung tulong ko. So doon ako nakapasok doon sa industry na yon na kung saan yung concept pagpapayaman, which hindi naman tinuro sa school. Sabi ko, kakaiba. So, pero nandun pa rin yung oh my God, hindi ako nagtapos ng kurso para magbenta-benta. Kasi dalawa lang naman yung ano doon eh, nasa papasok sa isip mo, ang magbenta or pagbibentahin ka or bibentahan ka. Wala ako sa dalawang yun eh. Bibentahan ako, wala din akong pera. Kasi alam natin yung empleyado, kung hindi kulang, sakto lang. Di ba? So, yan, nadala. Pero sabi naman, sabi doon sa speaker, aralin, ang business na to ay business na tulungan. So, doon ako na ano, binigyan ko siya ng chance kasi nga, hindi basta-basta yung reason ko eh. Sabi ko nga eh, kung manatili ako bilang empleyado, hindi ko maabot, hindi ko matupad yung pangako ko or yung pangako ko sa sarili na yayaman talaga ako. Kasi as in, nangako talaga akong yumaman kasi para sa nanay ko. Tapos ang nanay ko hindi naman naniniwala. Ang sabi ko lang, nanay, antayin mo, yayaman ako. Ang sagot ay tumigil ka na, Jovelyn. At saka wag mong lakasan ng boses, may makarinig sa'yo, nakakahiya. Ah, di ba ang ganon? Tapos sabi naman ng nanay ko, kung ano yung kaya, yun lang. Okay nang makakain tatlong beses sa isang araw. Kung maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Yun yung lagi kong naririnig ng mga katuruan or mindset na kung saan parang binigyan tayo ng limitasyon na kung saan kung ano ang kaya, yun lang ang pagtiyagaan. Na pwede naman pala, na pwede kang magkaroon ka ng sobra-sobra pa sa pangailangan mo. So doon ako namulat sa MLM industry. Sabi ko sa MLM na bago yung pananaw ko, nagkaroon ako ng malawak na pangarap na kung saan nagkaroon din ako ng lakas ng loob at paniniwala na dito sa MLM industry, matutupad ko yung pangarap ko at nangyari po talaga yon sa networking na kumbaga yumaman talaga, talaga ako sa networking industry.